Hi guys! Guys, magbibigay tayo dito ng reaction sa ating mga legit followers, ano, na talaga po namang uh, sinusubukan niyang gawin ang ating mga recipe tutorial videos. Ano. Uh, dito, unahin natin dito kay uh, Sir Cyron J. Oh, hindi man nabanggit ni Sir kung taga saan pala siya, ano. Pero dito guys, ang uh, ginagawa niya, uh, talagang nag-send siya sa amin ng picture o sa kanyang outcome ng kanyang gawa. Una dito ang chocolate moist, ano. Napakaganda ng gawa ni Sir. Sir, mabuhay ka. Napakagaling mong uh, uh, gumawa kahit recipe lang, pero alam ko pong nanonood po kayo sa ating procedure. Yun naman talagang mahalaga, sir, no? Yung mahalaga mga kabakers na ang procedure napakahalaga dito rin sa ating recipe. Kasi pag ang procedure hindi natin kinukuha yan, tapos uh, isipin natin na ah, alam ko ng procedure yan, uh, basta recipe makuha ko. Magka-difference po yan sa eh, kung may recipe kayong ganyan, malaki pong uh, diferensya po talaga. Kasi uh, binabase ang ating recipes at ang ating procedure doon talaga sa paggawa. Uh, ganun po yan. Uh, sabi ni Sir, uh, legit talaga yung uh, mga recipe mo, Master. Uh, thanks, nag, uh, thanks ng marami po. Mabuhay ka, Master. Okay, yan ang, yan ang sinabi ni Sir uh, Cyron J. Ano? Uh, sir, uh, dahil dyan, napakagaling mo talagang kumuha. Although, hindi ko sinasabi na yung iba ay hindi uh, marunong kumuha, ano? Pero dito, sir, napapansin ko talaga na may, pu may gawa ka at nasa puso mo talaga ang iyong ginagawa, ano? Yan, hindi lang uh, chocolate moist ang nagagawa ni sir sa atin, ano, sa ating mga uh, recipe and tutorial, ano? At saka yung ating uh, classic hopya, ay yung well-known na talaga nating uh, classic hopya, even sa U S talaga, talagang uh, nandoon na, nakarating na ito at meron talaga, talaga tayong kababayan na gumagawa din doon. Dito naman kay sir, talagang makikita po ninyo, ayan ang kanyang gawa. Mas maganda pa kisa gawa natin, ano, kumbaga, yan ang sinasabi ko sa inyo guys, mga kabakers, mga beginners, na yung recipe and uh, tutorial video rito sa ating page, ito'y guide po lamang sa inyo, pero ito'y napaka-legit. Alam ko po na mas mapabuti at mapaganda pa ninyo ang uh, ating recipe pag kayo nang gumawa. Remember, hindi tayo pare-pareho bawat tao, ano, bawat kamay, iba-ibang outcome sa mga figura natin at sa ating gawa. Maniwala po kayo, yan ay subok na subok ko na yan.
Yes!
Okay? So maraming maraming salamat. Ah, shout out na rin talaga kay Sir J, ano, ah, kay Sir Cyron J. Kung taga saan ka man sir, kung uh, mapanood mo itong video, maraming maraming salamat sa inyong tiwala dito sa ating uh, mga recipe tutorial videos na talaga po namang nakukuha po talaga ninyo at uh, naisend po ninyo sa amin. Okay?
Okay sir, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Okay guys, ah, halimbawa man kayo pala, no, ah, alam ko naman talaga ang daming kumukuha dito sa ating uh, recipe and tutorial uh, videos. Halimbawa kung uh, makuha, kung makakuha kayo, makakuha kayo halimbawa, pwede nyo namang uh, isend ang inyong outcome dito sa ating uh, messenger, dito sa ating Learn Baking with S and J uh, Facebook page. Pwedeng pwede po naman na inyong isend para makita po talaga namin guys sa ginagawa nila ni Ma'am Milay at ni uh, Siron J, si, ni Sir Siron J. At saka ang dami pa po talaga mula dyan sa Iloilo, Zamboanga, Cebu, Samar, Cavite, uh, Pangasinan, especially Bulacan, marami po talaga dyan. Ang dami po talaga, Pampanga pa. Okay. Ah, uh, i-send po ninyo ang inyong mga outcome dito sa atin uh, para atin yung uh, magawan din ng uh, uh, reaction at uh, syempre shout out na rin sa inyong uh, galing na nakukuha ninyo ang ating mga baking tutorial recipes. Okay, maraming maraming salamat sa inyo guys. God bless. Huwag lang kalimutang i-share ang ating mga ano no, ang ating mga recipe and tutorial videos. Huwag din kalimutan para makatulong talaga tayo sa mga nangangailangan o at sa mga gustong matuto talaga dahil napaka-detail po nitong ating mga tutorial at uh, maintindihan po ninyo kung anong mga step-by-step na procedure natin, ano mang mga ingredients natin, kung bakit natin lang tinitimbang. Kung okay, maraming salamat. God bless.